Ayan guys, maraming kahoy, maraming hugasan, na kaldero. Ayan na, ayan na siya. Ang ganda na. Hala, sige, hangin na. Kahit anong hangin. Kawawa naman ang ano ko oh. Grabe ng itim. Walang hilamos. Mamaya hihilamusan kita. Buko. Konti lang ang tulo. May tubig ba? Oh, ayan oh. Tubig. Yan. Guys, kumulo na. Ang bilis niya kumulo pag ganitong klaseng ano, sugangan. Hindi katulad nung una, ayun na, nagbukal. Hindi katulad nung una na open na open siya pag hangin, hindi na ano, tayo, laging nakadapa yung apoy. Pero ngayon, kahit mahangin, nakatayo lang talaga siya kaya ang bilis niya kumulo. Isasalin ko muna guys. Guys, nasalin na natin yung ano, tubig. Ito pangalawa na tong pakulo. Tapos, nahilamusan ko na rin yung initan ko ng tubig, takure. Ayan. Dito sa may baba guys, hindi ko masyado kinuskos kasi nabubutas dito oh. Pangatlo na to na initan ko ng tubig. Laging nabubutas kasi nga hanggang dito inaano ko, kinukuskos ko. Kaya hanggang dyan lang. Yan, malinis na siya. At yung kabila naman, <clears throat> kulo na rin. Tubig lang po yan guys. Kasi matagal hindi nahugasan, kaya pinakuluan ng tubig para mawala yung mga ano dyan, kung ano-ano.